Mga krus, gusto nyo ba makita ng maya-maya napakadami? Yan o. Huh. Napakadami niyan. Ah, grabe. Lalaki. Daw-daw oh. Oh, tulya. Lalaki. Pantat. Ito. Lalaki din ito. Yan oh, lalaki oh. Hehe. Sarap yung inihaw.
Bayad ko ba?
Inihaw, hito. Yung maya-maya. So yun mga krus, kung gusto nyong bumili ng mga isdang maya-maya, hito or tilapia, ganito kalalaki, punta lang kayo dito C six. Yun o, C six. Tulay. Napindan. Dito. Sa tulay. Yan, papuntang Taytay po yun. Ito naman papuntang Bicutan, Taguig. So nandito po yung mga nagbibenta ng itong klaseng isda, oh. Yan, oh. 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 Ayan. Tulya. Tulya, tulya. Daw-daw, oh. Ang lalaki nito mga krus, oh. Sarap ito. Oh. Dami ng mga nagja-jogging doon. Lalo na doon banda sa ano, puntang Bicutan po, dami nagja-jogging. Sa dito naman, sa kabaan nito ay papuntang Napindan. Pag ganun. So dito makikita ka ng maraming maya-maya. Buhay pa. sixty. sixty lang oh.
So yun, mura na lang yung mga karos, oh, sixty kilo. Pinakamura na yan, oh. sixty. O sixty, oh. Ito, masarap to sinigang sa miso. Cheap, oh.